Nagtinda ngayon? Hindi siya nagtinda ngayon?
Ah,
Hindi si Jonathan nagtinda? Saan siya? Nakatulog ka?
Ah.
Ah, kaya pala eh. Nakatulog si nanay tanghaling tapat. Gabi.
Ay, gano'n na lang.
<laughs> O, di ba? Nakatulog si Mother Earth. <laughs> Si Mother Earth nakatulog. Gimingaw, gimingaw. Gimingaw si Mother Earth sa payag nga gamay.
Bye.
<laughs> Payag nga gamating ba do? No? Payag nga gamay. Gamay nga payag. Wala man si Joe, Nay. Kala ko magtinda si Joe kay ano, kay Thinking Body. Ha? Ay, hindi siya nagtinda. Bakit? Dapat nagtinda siya. Bili tayo ng ano, snacks tayo lang. Ha?
Bye.
Ha?
Ah,
Anong pakiramdam mo ba? Masaya ka ba? Ha?
Ah,
Sobrang saya mo?
Ah.
Uy, bakit?
Wala na ko. Oh, nawa ko.
Ah, asan ang mga kaibigan mo ngayon?
No.
Wala na, hindi na nagpupunta uli. Wala. Ganon. Nanay. Si Mother Earth. Saan si ay, inutusan pa si Joe ng pagbili ng ano, snack. Stop muna tayo. Kakain muna ha. Ha? Kakain muna. Ah, snack. Snack nyo. Nanay, snack. Bigyan mo si nanay.
Salamat kaya.
Sige, sige. Tubig lang sa kanya ha.
Oh, salamat.
Okay. Kaon, kaon. Bigyan mo si nanay, tag-isa kayo. Snack nila. Akala ko, Jo, magtinda ka ngayon, Jo.
Ano, kisi lang niluto eh.
Ha? Ay, pumunta ka doon?
Kisi lang niluto tsaka to 2:30 na raw. Sa ano na lang daw, Lunes. Pangatlo na ako din nagtinda kayo, Lunes lang daw. Kasi linggo, pahinga daw ako. Baka may trabaho dito. Tapos, sabi niya, sige pati.
Linggo, linggo, gusto mo kuhain kita bukas?
Oo.
Ha? O, sige. Ano ka lang, yung tulong-tulong ka lang, ha? Tulong-tulong ka lang bukas. Baka may gawa ka bukas.
Hindi, wala nga ako gawa.
Kala ko nga magtinda ka ngayon, sabi mo.
80 lang ang nagawa nila, kukunti lang, 150 lang. Tag 75 kami. Tapos, doon pa lang daw yung mabibili na. Tapos linggo daw, pahinga ko raw. Sa Lunes lang daw.
Sige bukas, mag-ano ka bukas ha?
Oh.
Mag-ano kayo, tawag doon, mag-ano ka bukas,
Trabaho.
o labor ka bukas ha?
O, labor.
Ano nanay? Kaon ka din na ha? Kaon ka. Burger na ano yan, yung tawag doon, yung tapa, ano ba yun, yung baka? Beef. Beef. Yan, kaon ka lang nanay. Tubig nanay ha, tubig tapos. Yung gamot Jo, painom mo ulit sa kanya yung gamot pang tanghali niyang gamot ha. Adyo ha? Kala ko nga ano eh, bagong ligo ka pa naman. Press kayo ni nanay. Oh. Bagong ligo ka, kala ko magtitinda ka na ngayon. Mas
Wala. Wala, laging wala eh. Wala pa rin may trabaho eh.
ganon. Kaya pala may problema ka.
Ang kordero nga.
Sayang din yun, no? Problema si Jo. Kain ka na. O, kain ka rin, kain ka, kain ka.
Mamaya ko tayo. Mamaya ko tayo.
Yung mamaya ka na kain. Kaya pala na problema ka. Akala ko naman tapos ka na nagtinda. Alas 4 na lampas eh.
Kanina, 2:30.
Oo nga. Ngayon, alas 4 na.
Marami talaga. Oo.
Sabi ko na aga ni Jo nakatapos ang paninda.
80 lang yun eh.
Ha?
80 paraso lang naluto nila. Doon pa lang yun, ay uubos na.
Ah.
Tapos linggo, walang trabaho. Doon sa ako sa kanya, pahinga ako. Dito lang ako magtatrabaho, labor ko. Tapos Lunes daw ako magtatrabaho, titinda.
Bukas, kuhain kita bukas.
Tapos,
Kuhain kita bukas.
yun lang, wala na akong sabihin.
Ha?
Wala na akong sabihin yun lang.
Si nanay naman, lami na lami na kaon si nanay. Tapos tubig hanay ha. Tubig. Tapos pagkatapos niyang kain yan, mag-ano ka ng gamot, handa mo yung gamot niya. Yung pangtanghali. Para sigurado nga nakainom. Tapos yung vitamins niya, Jo, mamayang gabi yan. Yung vitamins niya, mamayang gabi. Yung gamot niya, kinukuha ni Jo yung gamot.
Ano yan? Vitamins ba yan?
Gamot din.
Ah, gamot.
Oh.
Yung gamot.
Mga gamot naman yun, lahat.
Oo, yan. Painom mo sa kanya.
Saka vitamin.
Tapos mamayang gabi uli.
Buti mo na yan.
Busin mo muna yan. Tapos pagkatapos ng pagkaubos, inom ka ng gamot. Eh, para bantayan ko na nag-inom ka ng gamot. No, di ba? Yan.
Inom ka na?
Ikaw, Jo, mamaya ka na magkain? Ha?
Ayan na.
Maglinis po si Jonathan dito, mga kamigo, kamiga. Sa bahay. Tapos naglabas siya ng mga... Naglaba ka pala ng mga damit mo. Ayun, nanay. Yan, anuhan mo ngayon gamot ni nanay. Yan. Inom na siya ng gamot. Para siguradong nakainom na ng gamot. Yan. Tubig na lang siya ng tubig. Lagi ko binibigyan din ng ano, pag ano, mineral. Tubig, inumin. Saka lagi mo siya, ano, ng ganun pala, lagi-lagi, di ba? Kaya pala problemado ka. Balita ko may ipon ka na.
Ano?
<laughs> Naubos din.
Naubos din.
Kala ko nga malaki na ipon mo eh.
Lahat.
Wala rin. Ay. Si nanay. <laughs> Sabi ni nanay, hi hi hi. Busa na para mabusog. Busin mo para mabusog, di ba? Okay na nga, nakaano ka na nga. Oh. Ligo na nga si Jo. Malinis si Jonathan. Mga kamigo, kamiga. Tapos, ano tawag doon, yung bagong labas siya. Maga kaya kanina nagising, Jo, no? Maga siya nagising kanina kay maga. Mga, ano, mga alas 6 ng umaga, ganon. Gigutom na po na sa snack niya karon, snack. Bagong gising siya. Bagong gising si nanay. Na? Lami gud ang pagkaon nanay ba? Sarap. Sa kanin, kunti-kunti lang binibigay namin. Kunti-kunti lang, no? Diyo, no? Kailangan siyang i-reduce ba? No? I-reduce para pumayat.
Yung sa'yo, Jo, kainin mo, Jo. Yung pwede mo nga yung balatan, Jo, eh. Yung pwede mo balatan yun para bigyan-bigyan mo si nanay. Vitamin C yun eh.
Hinog na yan.
Hindi, oh, hinog na yan. Di ba may binigay ko kutsilyo sa'yo? Yung binigay kong kutsilyo nandyan. Yun sa'yo.
Tabi, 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 tabi.
Ha?
Tabi lang, tabi, tabi, tabi.
Ate sana kaya. Kaya pala malayo yung tingin mo. Kala ko natulog ka. Tulog ka dyan, hindi pala. Kagigising lang pala ni nanay, no? Buti nga nakatulog si nanay, no? Nung nakainom siya ng gamot yun, no? Parang inaantok siya lagi, no? Naantok siya. Naantok si, ano, si Nanay Marina. <laughs> Si Nanay Marina. Choing. <laughs> Si Nanay Mariet. Nanay Mariet. Ano, Jo, no? Trabaho? Nabukas na, kuhain ko si Jo. Kasi nakiusap si Nanay. No, Jo, no. Ngayon, sabi niya, kuhain daw si Jo ng ano. Ano yun? Libor. Ano mo, Jo, yung ano, Nanay Jo? Damit, Jo. Taas mo, Jo. Taas mo yung damit. Maganda yung nabigay ni, ano, ni Ma'am, no, na damit, no, kasi ano siya, ni Ma'am Anonymous. Kasi ano siya, no, yung tawag doon? Maluwag siya, no, ano, no, mapresko, no? Mapresko yung damit, no, Jo. Na, ano yun, Jo, no, yung ganyan? Tatlong ganyan, no? Tatlong ganyan. Pang-apat yung, ano sa'yo, basta madami siya nagbigay si Ma'am Anonymous, Ma'am. Love you all, Ma'am. Love you, love you, love you. Love you all sa ating lahat. Ayan si Jo. Wala malungkot, Jo. <laughs> Parang di ka ngayon masyadong ano. <laughs> Tahimik ka masyado ba? Huwag ka mag-isip kasi. Huwag mag-isip ka rin ba? Mahirap din yung mag-isip ng sobra, Jo, kasi ano, sasakit ulo ba? Di ba? Sakit ulo. Tinabi mo yung mga bigay ni ano, ni Ma'am Anonymous. Oh, di ba? Tinabi mo. Yung shorts mo na nabigay ganyan, tatlo yun, di ba? Tatlo, tapos yung damit, tatlong ano rin, no, sando.
Hindi na, malinis na, no?
Tapos yung dalawa, nandun kay Buboy yung dalawa. Binigay, tapos yung shorts, nandun kay Buboy dalawa. Ganon. Tapos yung damit, pang ano, pang bago. Pero pang isa, tag isa-isa. Ganon.
Sarap si nanay kumain ah. Ha? Sarap ang kain mo, nanay. No? Wow. Ano masasabi mo, nanay? Bigay ng ano yon ng nagmamahal sa'yo.
Galaw.
Pangkain-kain mong yan para hindi ka magutom. Kain ka rin, Jo, para hindi ka ma-stress. Ha? Wala kang gana na? Maya-maya na lang ikaw.
Bye. Bye bye.
Ano na rin? Ang babay daw muna. Sige mga kamigo kamiga. Love you all mga kamigo kamiga. Salamat sa mga nagmamahal. Love you, love you, love you. O, di ba? Okay na. Tahimik muna sila ngayon.